Uga pala niya.
Puto man baga, nihay ng video. Ha, mag na ini.
Ada, ada.
Sa pigkatahoban mo man ko.
Ikaw.
Si May Wing, bagay ako na. Diyan.
Susur mo na yun ito.
Kaya lang, ito nasa ospital ko, baka tayong pagre-reseta.
Pero muro yan tayo sa
May dara kang barley, partner?
Barley? Barley coffee?
Pigtapisan, sabi
Barley, yung paabot pa lang.
Ba? Ubos na itong nag-abot sa imo.
Kaya niyo bago
O din.
Sa Sorsogon, eh, ginawa ko.
Iyo.
Nalit ako dyan, yun nawalat na naman.
Ubos na si barley.
Yan po dyan, yan, ano, ihugas mo, ano, ginaga na yung
Ginawa ko siya sa Gainza, tapos pag-abot, kinuha ang tulos.
Iyo.
Sabi ng paragamit ko nga kaya.
Ubos na si barley ko.
Tahi, tahi, video. Aksidente sa motor. Yan lang po kwento mo.
Bago na.
Yun na ang stress mo na yun.
Oo.
Stress pala, gatok na.
Mapabakal na lang ko ito, mga
Pakulog yan.
Gatok na.
Naman po na Maripe ang araw niya.
Yun ang dapat mahali, oh, yung gatok na yun.
Nakaano to, nakahap, sabi Ikapot ko nga na ikang ano, mabakal ka na.
Oh, yun, Nay.
Konektado na yun, yun. Hignit na niya.
Nag-invite ko kan sudma, ma-attender ko tang seminar.
Yun na po niya.
Ayun pala, nita po pala siya. Nag-istorya to sa kukunyan.
May tubig po, tubig.
Tubig mo.
Itong pigto, sa ko ano na.
May patak po yan, Mayo.
Mapula ko sa imo.
Ayan po.
Ini.
Di pa nabubukan, yun na yan, maalagan mo.
Grabe yung stress ni nanay, oh. Garatok na. Oh, garatok na yun, eh.
Siya si mami sa kwarta. Pambakal yung bulong.
Ano na yung pre-stress mo na eh?
200 na ipabakal na si Uma, 200,000 si.
Naubos na si Uma ako sa hektarya.
Kung digdi mo yan, piga.
Kung digdi mo yan, te.
May ano mo na?
Ako lang si Balyos.
May motor 250.
Ha?
Ay, padigdan mo siya doon.
Ayun na si Manay Pim niya.
Padigdan mo siya doon.
Manay Pim.
Ano po? Karili ta po, no? Inomon mo na, dikit-dikit lang, anay. Ako pa naggamit po, arog kayan, dai nagbibilang.
Iyo. <laughs> Yan din ang ano ko, ang maintenance ko. Hypertension.
Dikit-dikit lang na hanggang matapos kamo kayan.
Oo.
Ano man lang ko kaya lang mapapata. Pag dai pa ko nakabakal. Makan pa kaya, dai pa katapos sa
Si ano, tay? Parenyuhon mo si
Si?
Ano po yan, Nay? Pag nag-iirinit, mairinit po yan ang hawak mo, Nay.
Ay, makalakaw na kung tuto.
Mairinit po yan ang hawak, Nay. Pag nag-irinit po yan, kasi energy yan eh.
Nagpapakareta kami sa kuya, ito.
Nag-ano pa lang kamo sa
Silote mi sa Campo Santo, tigpakuyan mi na kaya.
Garo ito, ano, garo ito, daraga pa si Sir sabihan na maglingka.
Tuwing umaga, iyan ang kakapihin mo, Nay. Lalagay mo sa mainit na tubig. Hayahay sa ano. Huwag ka na magkape.
Nagkakape ka pa, Nay? Dai ka magkape, Nay.
Huwag ka na mag...
Ako nga na dahil kada
Igwa man giraray po yan, Nay.
May acid man siya giraray.
Pag pig-test mo yan, idol.
Mundo ka na palang kape ni Manoy.
Luway, luway lang.
Luway.
Di mo na, relax mo lang na yung hawak mo na.
Huwag mong pupugol.
Dai ka magkontra.
Relax mo lang, Oo.
Dai ka magkontra.
Relax mo lang siya.
Naistorya na ko kayo na
Sa mga pista
na po kaya, itong balik kami sa, saan kami ito, naghapit kami sa center.
Mabalik kita sa, hindi, pag nagpista na.
Kaya.
Igwa kami kaya na ipigdimuhan
Ay, iyo pala, ito may ano na dyan, peryahan.
Mahilig siya sa cha-cha talaga, sa baylihan.
Mahilig man po ko sa baylihan.
Ano, kasi to, October.
talaga Ano lang,
Igwa po kami na 78 years old. Nakahiga na lang po, dai makatagilid.
Masaray na naman
Parabayli talaga to. Ita daw niya tinambak. Taga Sagra, ano to? San Ramon, ano?
Magsaysay.
Magsaysay. Nakita na po, hiribi po kayo ng pamilya. Sa ito, hinahanap na lang talaga ninda.
Sa arog kaning tukaw na nagdalang
1 to mil lang yan.
20 minutos, tukaw.
Oo.
Nakatukaw na siya. Ito po, nauntog lang po ito.
Ang tukaw, Papatukaw na siya na duman.
Kanina yun na ito, nauntog.
Pero dai siya nag-aalay tukaw.
Ano baga, ano?
Para
Kung kuan mo.
Nahungko ka.
Tatay ako sa makina, ako nakaungko. Na-stroke ako alas 12 dito.
Ito po, iba, ano lang to po to, ning tong maduruson, ipipinto niya si pintuan ta. Kung sa ano, igbuhat niya si itong sarong case na beer, pero mamanlaog.
Dapat siguro lagitok yun lang.
Hindi, Tay. Lagas na po, Nay.
Napin.
Kaya na dito kay Manay yun, oh.
Nag-aano na sa mga isa.
Ito niya ang si Nanay
Si Nini kinuha.
Ay, nakikita si Brad.
May na? Igdi ka na.
Tapos ko dami.
Kape.
Kape.
Tapos,
Sana makabayli man ako.
Ito po, Tay.
Manalig ka lang, Nay. Tiwala lang.
Mangustin.
Mangustin, malunggay corn coffee, pang diabetic na ano. Tapos sa ano yan?
Ay, mga iba-iba.
Mga iba-iba po ang flavor.
Yan po, malunggay lang. Malunggay corn coffee. Yan po, na mangosteen corn coffee.
Kada sarong kutsarita lang gano'n, ito sa plastic.
Lagitok na.
Ay, naman. Ay! Luwas! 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 Diyos ko po. Luwas!
Whitey, luwas!
Yan naman po, ta ang liver. May ano, sa liver ang ano,
Di man nag-i-eldo.
Ito na po na, ito nga, ano, sa naghulog na. Naghulog na.
Talaga naghulog na ini.
Naghulog na po.
Napatabang.
Paghirap man ko sa mother
Naghulog na. Yan ay kaya dapat na cardio fracture.
Nahulog na siya ba?
Nahulog kaya nag-ano.
Pero man ko nakadakla. Ano daw ito naghulog?
Relax ka lang, Nay.
Relax na. Inhale po. Inhale po.
Aray.
Naglagat.
Sulit na.
Ayun na.
Iyo, hindi naman, ano.
Naglagito.
Sulit na.
Nalaman na lang.
Ako nagpa-kuyan ko sa inyo. Pahilot. Ngunyan ko lang nalaman.
Inhale. Inhale.
Relax mo lang na, relax lang.
Inhale po. Inhale. Yan. Inhale para mag-relax.
Ay, dito.
Yan.
Tanos na, pantay na.
Konti na lang.
Yung lalaki kaya ito nahubaan. Yung bado.
Narinig ang lingo.
<laughs>